Seven eight.
Tapos slightly used.
Kailan ang subasta nyo doon sa taas?
Tapos na, sir. Tapos na.
Tapos na ba?
Oo.
Katatapos lang, sir.
Yung next na, kailan?
Next. Next month ulit, ma'am.
Wala.
Yo! Welcome back to our vlog! Kumusta-kumusta na kayo? So doon, ayan, nagipit ulit si Inday, kaya may sanla update tayo kay uh, Cebuana Pawnshop. But before we proceed, kung bago ka pa lang dito sa aking channel na to at hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na po kasi libre lang po yan at pakalimbang na rin yung bell na sa baba para lagi kang manonotify kung may mga incoming uploads ako. Okay? Alright! Oy, sa mga kamarites ko, support me here also. Hmm? Ayan, kumusta-kumusta na kayo mga ka-pawn shop ko dyan? Long time no see. Nagkasakit si Inday. Inday Kachurpang nyo. Ayan, grabe yung ubo ko. Tagal. Kaya matagal tayong, uh, kaya matagal rin ako nakagawa ng video para sa inyo, okay? So, mainit-init. Ayan, very fresh ito. Iba na naman ito na actual sanla update kasi nga sabi ko, nagipit si Inday. Charot. <laughs> Ayan, so, o, di ba? Dito pa, hindi pa natanggal. And not one, but two ang aking uh, naisanla sa inyo. Kaya, eto muna ang aking may share sa inyo, which is eighteen carats and uh, twenty-one carats lang. Ayan, kaya ako bumabalik, balik, balik, balik doon sa branch na yon kasi if you remember, may in-update ako sa inyo na sanla update na napakataas ang bigayan or appraisal ni Madam Staff. And now, that staff is wala na doon. So, iba na yung staff doon. Kaya, eto ang kuha niya ng eighteen carats. Okay? So, eighteen carats is uh, this one. Hindi ko na siya i-flex. At least, may papakita ko sa inyo na talaga na nagsanla tayo. Sinulat ko na lang dito para madali kong may share sa inyo. Kina kinumpute ko na rin siya para lumabas yung per gram. But disclaimer lang, yung mga staff, yung mga pawn shop, is hindi sila nagbibigay ng per gram kasi yung iba po is pumupunta lang diretso sa may counter is, huy, magkano ang per gram nyo ngayon? Charot. <laughs> Magkano ang per gram nyo ngayon ng eighteen carats, ganyan, ganyan. Eh, syempre, nakatunga ngayon si Madam Staff. Hindi po sila nagbibigay ng uh, per gram, okay? Kailangan po may jewelry kayo na ipapa-appraise nyo <coughs> or isasanla nyo para prepresyohan nyo yan. I-appraise niya and then bahala na kayong mag-compute kung alam nyo naman yung timbang nung <coughs> inyong alahas para lumabas ang per gram, okay? So, ang kuha niya dito sa akin, same pa rin last time na three thousand three hundred thirty-seven ang lumalabas na per gram ng eighteen carats. O M G! Bakit same pa rin? Same pa rin, same na staff. Same na staff. Ayun. So, ewan ko kung kailan babalik yung staff na yon or kailan ulit mag-shifting. Kasi yung mga staff ng mga, uh, pawn shop is nagpapalit-palit-palit yung mga yan. Okay? Kaya abangan mo, antabayanan mo, or try mo sa mga ibang, uh, branch. Okay? Kaya ako bumabalik doon kasi hinahanap ko yung staff na nagbigay sa akin ng three thousand five hundred per gram ng eighteen carats. Remember that? eighteen carats sa Cebuana is three thousand five hundred and now same pa rin yung pagkuha, pagsanla dito. three thousand three hundred twenty-seven pesos. And mga ka-pawn shop ko dyan, marami na kayong nagko-comment talaga dyan na kay Cebuana is three thousand five hundred pesos ang per gram ng eighteen carats. At meron pa akong nabasa dyan na three thousand eight hundred. Di po ba? If you are watching this, please comment down below kung magkaano na ngayon ang, uh, sanla experience nyo kay, uh, Cebuana Pawnshop. Kasi dito sa akin, is same pa rin. Last na na-share ko sa inyo, three thousand three hundred twenty-seven. Okay. Okay, so let's proceed to twenty-one carats kasi alam ko atat natat ka dyan. <laughs> Ayun. So, magkaano ang kuha dito sa akin ng twenty-one carats? It's just the same again. Okay? Kung magkaano yung last, recently ah, pwera yung na-share ko last, last time. Ayan. Okay, kasi napakataas nga eh. Kaya kung bumabalik doon, hinanap ko yung stuff na yun talaga. So, twenty-one carats dito sa aking location and same branch na yun nga nakita nyo is three thousand eight hundred seventy-six pesos. But mga ka-pawn shop ko dyan, mga kamarites ko dyan, not bad, napakataas po. At least nag-update na yung mga pawn shop talaga kasi po magkaano na ang per gram ngayon ng mga brand new, di ba? Napakamahal na po, okay? So, ang twenty-one carats, ulitin ko lang, three thousand eight hundred seventy-six pesos ang lumalabas na per gram, okay? So, i-remind ko lang sa inyo kung magkaano ba talaga yung binigay sa akin last time and na-share ko na rin sa inyo, kaya tuwang-tuwa kayo kasi yung twenty-one carats na binigay sa akin na na-share ko, na sinasabi ko is four thousand eighty pesos. four thousand eighty pesos, kaya namimiss ko yon. And yon is nagpa-appraise lang ako. Hindi ko iniwan yung alahas ko, o, di po ba? Pero kahit ganito, of course, tutubusin ko yun kasi mahal na talaga yung, uh, mga brand nyo ngayon pag bibili ka. It's better na tubusin mo yung mga pinonshop mo kaysa naman bibili ka pa ng mga brand new. Ayun, okay? Napakamahal na talaga. Ulitin ko lang, eighteen carats, three thousand three hundred twenty-seven. twenty-one carats, three thousand eight hundred seventy-six pesos. Namimiss ko talaga si girl na yun. So, hintayin ko na lang na mag uh, palit-palit yung staff or try ko mag-update sa inyo ulit next time sa ibang branch naman ni Cebuana Pawnshop, Pawnshop kasi po marami na, na talaga kayong nagko-comment sa baba dyan na napakataas na talaga si Cebuana ngayon. Okay? So, uh, that's it for today's vlog. Dalawa lang yung aking uh, na-share sa inyo kasi po yung mga jewelry ko, nagkakaproblema kami ni Palawan kasi kahit twenty-two carats yung pinapa uh, uh, appraise ko or sinasanla ko is ang binibigay is twenty-one carats. Alam nyo na yan. Pag twenty-four carats naman is twenty-two carats. I don't know. <coughs> Excuse me, oh my God. Parang may tumalsik pa na laway. Biglang nangati. Ang tagal-tagal na nito eh. May gamot naman ako. So, at least uh, I'm recovering now naman, mga kapawnshop ko dyan. And okay, yeah. That's it for today's vlog. Gold is the best investment talaga kasi tumataas yan habang tumatagal. Ayan. So, baka ikaw, marami ka naman dyan. Pa-share din. Charot. <laughs> Feel free to comment down below yung mga experience nyo sa mga jewelry nyo, mga sanla update nyo dyan. Comment down below para mabasa natin kung magkano uh, sa inyo. Kasi magkakaiba po talaga yung uh, sanla update natin, appraisal rate, yung mga experience natin ng uh, pagsasanla kasi uh, depende yan sa location, staff, gaya nung sa akin, di ba, nagkakaproblema ako, na may na-experience ko yung mataas and then biglang bumaba kasi napalitan yung staff. And depende, depende rin sa mga alahas nyo. And uh, sometimes, isa na rin yung record nyo, ganun, okay? Yeah, so that's it for today's vlog. You know the drill. Thanks for watching. Bye-bye and God bless.